Yo, what's up mga kachambalero? Nasa airport na naman tayo. Samahan nyo kami sa aming panibagong biyahe. Bound to Singapore ulit kami mga bossing. Ayan, nasa airport na kami, Terminal 1. Lakad-lakad muna. Yun oh, Starbucks oh. Puntahan natin si paring Tony. Knock nang. Yun lang. Biglang delay ang flight. Flow from 9:35 a.m. to 12:45 p.m. Grabe, 4 hours delay. Lagi na lang. Kaya talagang medyo napaisip ako. Sabi ko tara, maglakad-lakad na lang muna tayo. Lakad-lakad, hanap ng matatambayan. At 4 na oras delay. Grabe naman. Lagi na lang ganito, pagkapal. So nakahanap tayo ng tambayan. Gate number 11. Ayun, PR 507 bound to Singapore. So lakad-lakad ulit. At pinalipat kami ng bagong gate. Gate 4 naman. Doon naman ulit kami tatambay. Medyo nakakainis lang, no, mga bossing. Ang aga-aga namin gumising. Ang aga namin dumating dito sa airport, tapos ganun, delay, 4 hours. Grabe.
Netflix.
Tapos Terminal 1 pa. Buti sana kung Terminal 2, Terminal 3, maluwag. Kaya dito sa Terminal 1, grabe ang sikip. Walang masyadong maupuan. Puntahan muna natin yung ating bagong boarding gate, which is gate number 4. Doon na magpapalipas ng oras hanggang mag-boarding time na ulit. Hanap muna na makakainan at gutom na mga mangyan. Yun oh, sa wakas dumating na yung eroplano. Ayan, nakapila na kami mga bossing. Papasok na kami sa loob. Walang masyadong pasahero. Yun siguro yung reason mga bossing. Kaya dinelay kami ng 4 hours.
Ayun o. Parang solo namin oh. Ayan, magte-take off na. Time-lapse muna tayo mga boss. Tingnan natin paano mag-take off si Pal. Malaki po itong eroplano nasakyan namin. Yun o. Sabay U-turn. Yun. Hahataw na. Ang ganda ng view. Ayan mga boss, oh, yung loob ng eroplano. Grabe, wala masyadong pasahero. Bakanteng-bakante yung mga upuan. Kaya wala kang gagawin kundi matulog at kumain dito sa loob. Ayan, si pare tulog na. At ako naman, matutulog na rin. Yun oh. Palanding na kami mga bossing. Kapal ng ulap. Yun oh. Lapit ng bumaba. Singapore na to mga bossing. Ayan oh. Touchdown. Ayan mga bossing, nakalapag na nga po kami. At dali-dali na kami naglakad at mahaba po ang pila sa immigration. Kaya kailangan magmadali paglalakad. Sabagay dito naman po sa immigration dito ay napakadali. Automatic po. Ang ano dito, i-scan mo na lang yung passport mo. Wala nang tanong-tanong. At may naghihintay nga rin po pala sa amin na sundo sa labas. Yun po yung aming agent na tinatawag. Yun. Ang ganda talaga ng airport ng Singapore mga bossing. Welcome again to Singapore. Ito na talaga yung pinakamagandang airport mga bossing na napuntahan ko. Sa lahat. Pinaka the best. Pinakamaganda.
Dapat nagawa nga ang transition natin.
Tara, bumaba na tayo papuntang immigration.
Kunyari, umaga, kumain tayong breakfast. Pag ganun mo, wala tayo sa barko.
Para hindi tayo matambakan ng pila.
Tapos gumulong tayong dalawa.
Pag gano'n, natae ka na.
<laughs> Gulong-gulong tayo sa ganun.
Ganda dito, oh. Carpet lahat mga boss. Yun, oh, automated clearance for eligible visitors. Siyempre kasama po dyan ng Philippines mga boss. Automatic na yan. Pagkatapos, kukuhanin natin yung bagahe at maghihintay tayo sa labas. Ayan, nasa labas na tayo mga bossing. Ayan, si pareng Tony. Hinahanap yung ating agent na susundo sa atin. Papunta naman sa hotel. Ihahatid naman tayo sa hotel. Ang ganda dito mga boss, oh, kahit sa labas. Grabe. At eto na nga mga bossing, dito na kami sa van. Ayan oh. Welcome back again to Singapore. At ito yung tunnel na mahaba mga boss. Ang ibabaw po nito ay dagat. No? Ito po yung aming hotel. Hotel Miramar. Napakaganda ng view sa aming kwarto. At tayo maglakad-lakad muna sa labas. Pasyal ko muna kayo sa labas mga boss. Yun oh, napakaganda ng kanilang ilog. At napakatataas ng mga gusali. Ayan po yung aming hotel. So bukas, trabaho na naman po.